What is up everyone? Halina at samahan niyo akong kilatisin ang isang dance rehearsal video ng S B nineteen. Let's go! Ay, ang ganda ng radyo. Vintage. Oh! Okay. Uy, saan galing yun? <laughs> Grabe, yung intro pa lang, nagmamagic na agad sila. Wala naman sila kanina dun, tapos biglang lumalabas sa camera. Ang galing nun ah. Ayan na. Isa na. Ang galing talaga nun. Yun, yun yung mga tipong malulupit na ano eh, choreo eh. Wala tayong alam sa ganyan, <laughs> ano? Pero na-amaze ako kapag yung tipong chaotic, tas biglang magsasabay-sabay. Galing nun ah. Angas oh. Hmm. Pak! Yun! Nakita niyo yun? May pa, nagmamagic na agad eh. Umpisa pa lang oh, pinagalaw niya lahat ng mga tao. Parehas yan dun sa mga tumatawid sa daan, tapos gumaganon. Pag kayo driver ng motor o kaya sasakyan, makikita niyo yung mga taong may superpower eh, pag gumaganyan. O, tapos napapatigil lahat. Gaganon lang yon. Diba? Parehas lang ng power nito. Diba? Ang galing. Lupit. Uy, grabe naman, oh. Nakita nyo ba yon? Isa yun sa malulupit na ano eh, choreo na gusto ko eh. Magpa-fall in line, tas parang isang tao, tas biglang bubuka. Tas mayroong ganito ng choreography. Ang ganda, ang galing ah, ang galing ah. Uy, grabe naman. Nakita nyo yung transformation na yon? From, from one line to diagonal. Tapos biglang kumalat. Tapos ngayon may ibang formation. Lupit! Ang galing ng choreography. Yun oh, nakita nyo ba yon? Parang ano daw yun eh. Logo ng ano. Logo nila yun eh. May hidden message daw dun eh. Tignan mo ah. Ayun oh. Ayan oh, nakita nyo ba? S B. Yun ang sabi. Okay. Tuloy na natin. Lupit! Nakita nyo talaga, may magic talaga tong mga to eh. Napapagalaw nila yung isa't isa, gumaganon lang sila oh. Woo! Look, favorite ko yung step na yon, yung gumaganon. Parang, para tayong binabaliw ng S B nineteen eh. Parang, oh, talaga naman, ang gagaling naman itong mga to. <laughs> Parang ganun. Lupit! Lupit, sabay-sabay. Galing oh, rehearsal pa lang yan ha. Daming formation. Lupit. Uy, grabe, nakita nyo ba yon? Tumagos yung choreography. Lupit naman nun.
Lupit, grabe. <laughs> Parang nag-fusion, Dragon Ball ba yarn? Parang ganun. Lupit ah. Yun na naman yung magic. Nakita niyo yung magic? Gumanon lang siya oh. Umikot na lahat. Parang may whirlwind na dumaan eh. Lakas ng hangin. Lupit. Ayan na naman. Ayan na naman yung gano'n. Binabaliw nyo talaga kami, S B nineteen. <laughs>
I know we should be together no matter what the weather.
Oh! Hindi ba nangawit yung cameraman dyan? Parang masyado na mababa yung angle. Ano kay itsura ng cameraman dyan? Boss, direct okay na ba? Okay na ba tong shot na to, direct?
Forever, this that you can never make us falter, 'cause we got each other. No way, Jose.
Uy, grabe. Nakita nyo ba yon? Nakita nyo yon? Nagkaroon ng three D feels eh, no? Yung dalawang nag-exhibition sa harapan, naiwan, tapos sila bumak. Parang nagkaroon ng three-dimensional choreography. Galing! Galing nung nakaisip ng sayaw na to. Pwede sila, pwede sila maging dancer. Ayun lang, ano nangyari doon? <laughs> S B nineteen, ano nangyari doon? Bakit parang awkward yung lakad ng isa? Ha? Parang ano eh, parang, tama, ulitin natin. Nakita niyo ba? Ulitin natin. Oh, yun oh. <laughs> Parang naglakad siya ng, hinahanap niya yung pwesto. Saan nga ba ulit yung pwesto ko dito? Parang ganun yung piece eh. Tingnan mo oh. Oh. Yun lang. Sa bagay, rehearsal pa lang naman to. So parang hinahanap pa niya yung ano. Sobrang galing mong sumayaw, Aris, ano? Para maka-judge ka. <laughs> Ako nag-observe lang ako, ha? Nagbibigay lang ako ng reaction video. Uy, grabe. Lupit nun. Yung pag ganun. Sabay-sabay. Isa pa nga. Lupit nun, ha? Oh. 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 Uy, nakita niyo yun? Lupit, no? Sabay-sabay sila eh. Galing. May pa-slow-mo pa, oh. Ayan na naman. Binabaliw na naman tayo. Galing. Lupit nun ah. Lupit nung formation na yan ah. Yung main dancer nasa gitna. Tapos parang tubig, yung droplet ng tubig. Tapos biglang may ano, may ripple effect. Parang ganun yung ano, effect nito. Lupit. Galing nung choreographer. Oh, grabe. Iba-iba ng karakter sila ah. Yung nandito sa rightmost, oh, parang boy next door lang ang peg. Yung sumunod, parang hip-hop. Yung <laughs> nasa gitna, parang confused na, parang ano ba? Parang gano'n. <laughs> Yung nandito, parang ano, madasalin, nakaganon eh. Tapos ito yung pinaka ano, kengkoy siguro to kasi parang ano eh, ah, gano'n.
Lupit! Uy! Nakita niyo yun? Yun yung sinasabi ko eh. From a chaotic choreography, biglang magsasabay-sabay. Galing, tamo ah. Iba-iba oh. Oh, oh, iba-iba. Tapos biglang, oh! Pati yung nasa likod. Galing. Ganda tignan eh. Tama, isa pa, isa pa, isa pa. Gusto ko yun. Isa pa. Oy, gulo. Tapos biglang magsasabay. Lupit! Yahoo! Angas. Rehearsal pa lang yon, ha? Lupit. May isa pa pala ako nakita, no, na hindi ko na, ano, tingnan natin kung talagang mapanuri ang inyong mga mata. Tingnan nyo to, ha? Balikan lang natin. Ayun, oh. Nakita nyo? Nakita nyo? Isa pa. Ayun! Hindi nyo pa rin nakita? Isa na lang, ha? Isa na lang, ha? Isa na lang. Oh, ito, ha? Pag to hindi nyo pa nakita, eh, ewan ko na, ha? Isa pa, isa pa. Last na to, last. Ayun! <laughs> Beshi, hindi tumama yung apir nila, oh. <laughs> Ayun, oh. Hindi tumama yung apir, eh. Mag-aapir, eh. Oh. Huh! Hangin. Yun, oh. Tumama sa hangin yung apir. Rehearsal pa lang naman to. Siguro sa actual video. Tingnan natin siguro yung actual music video tsaka yung mga live performance kung tumatama ba yung apir, eh. Hangin, eh. <laughs> Yun lang. Yun lang. Share ko lang. Bakit? Oh, huwag niyo akong awayin, ha. Ako, nagre-react lang ako dito, ha. Ano sa tingin niyo ang susunod nating susuriin? Comment down below.